Hello guys! Be opening nga pala ng liga din sa amin eh. Be naimbitahan nga pala ako mag-special guest din eh. Eringat pagdating namin ng court eh, dahil lang tao. Eringat habang naghihintay ako eh, dahil lang nagpa-picture sa akin. Be first time ko nga pala maimbitahan sa ganero eh, kaya bahala na ka kung ano yung mapapayo ko sa mga maglalaro. Eringat maya-maya eh, tinawag na ako eh. Huh, ere na guys, bahala na. Diyos ko po inang.
Ayan, napaka-pogi naman!
Hi guys! Excited na ba kayo maglaro? Teka lang, meron lang akong konting mensahe sa inyo. Guys, bago kayo maglaro eh, magdasal muna kayo. Tsaka, manalo man o matalo eh, sports lang ngayon. Ang importante eh, nag-enjoy kayo. Guys, maraming salamat po sa pagsuporta ninyo, no? Pag po may bago akong upload eh, lagi niyo pong i-share.
Siyempre naman.
Diyos ko po inang.
Okay. Okay na.
Eringat pagtapos ko magsalita eh, ramdam na ramdam ko yung pagsusuporta ng mga taga San Isidro eh. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa akin. Be, syempre, papalagpasin ba natin mga nagpalaro? Syempre, makikipag-Diyos ko po inang din tayo. Diyos ko po inang! Guys, maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa akin. Palike and share naman po, papalaw na rin po. Diyos ko po inang.